Ba't hindi sumama?
Tulog. Sige.
Tulog si Kenken eh. Tapos si Annabelle, tinatamad yata.
Anong basa?
Sa last ano na lang.
Anong basa?
Bago tayo umalis. Okay, paras ng piyesta.
Lahat tayo.
Sige.
Papunta ako, kung ano ako.
Anong basa po?
Family remembrance.
Ay, hindi ka pwede.
Yung ano pangalan ni Lolo?
Ka ng
Pakito.
Pakito, M. Putulin. Ayan.
Ba't may M? Ano yung M niya?
Ito ba si Lucia?
Mm-mm.
Oh, ikaw, ang laki mo na pala, Lucia. Lahat yan pumunta, patakbo-takbo ka lang sa bahay.
Ito panda ko, magkaano lang sila eh. Putik talaga.
Ito, anong anak to?
Kapatid niya ng papa niya.
Kay Lola Weng.
Ah, Magpinsan sila.
Kapatid niya, ano?
Mm-mm.
Pinsan, pamangkin na niya yan.
Ah, tiyahin niya to.
Pamangkin niya yan. Ay, pamangkin niya pala.
Yung inuupuan lagi Rokia, patay ito.
Pamangkin ka na ni Kuya Christian? O kapatid mo? O tiyahin mo.
Tiyahin niya to. Ni Lucia. <laughs> Amo kamukha ni Danyo, ni ano to, ni Danyo. Amo siya ni Danyo. Medyo chubby rin siya.
Yung iba hindi na binibisita eh, no?
Mama, yung aso nga,
Okay na?
Buti pa yung aso.
Oh, ako, eh, nano mo ba ako?
Mm.
Buti pa yung aso.
Ganun mo ako. Ganun.
Oo nga, bait eh.
Bakit?
Videoan or picturean?
Bisita niya.
Picture na lang, picture.
Sige.